Momshie Odille, update po kay Ate Zoe. Okay, ang dami kong kwento. Hindi ko alam kung saan mag-umpisa. Umpisahan natin sa first day of school ng lola mo ngayon. Pero hindi yan yung pinakakwento ko. Pumunta kami ng SM North sa may Quezon City. Di yung mga tao, una makikita ko, si Momshie Odille. Pagtingin kay Daddy, confirm si Momshie Odille na. <laughs> Kasi unti-unti na napapamilyar yung mukha, di ba? Pagtingin kay Zoe, saan si Zoe? <laughs> Hanap si Zoe. Kasi gulat na gulat talaga na ang layo ng itsura ni Zoe sa personal, para na siyang 18, 19 years old kasi nga si Zoe, mas matangkad na sa akin, mukha siyang dalaga. No, hindi mo naiisipin na ano eh, siya yung bagets-bagets na kasama ko sa TikTok. And yung mga gulat ng tao, hindi siya yung, ay, yan pala si Zoe. Hindi siya ganun eh. Yung OA talaga, yung nagagagan siya, si Ate Zoe ah, <laughs> yung ganon. Eto pang Zoe, kapag nasa labas ng bahay, ang atake niyan, very demure, very mindful, talagang dalaganes. Malayong malayo sa kulit naming mag-ina pag nasa social media kami. Eto pa yung isang nakakaloka na parang nagpapabago talaga ng mood ni Daddy pag nasa mall kami. Yung mga binata, yung alam mo mga college, iba nga parang feeling ko mga nasa late 20s na, tumitingin na sa kanya. Asan yung tingin ng lalaki? Yung parang may crush, yung gano'n, yung parang, yung basta, ang hirap explain. Parang gano'n na. Yung, <laughs> ano ba yung nakakaloka? Hindi ba kami prepared? Tapos, nagsishare na kami ng sapatos kasi parehas na kami ng size ng paa. Imaginein mo yun? Yung dating umuuga-uga yung ipin na tinalian ko ng sinulid, tapos tinali ko sa doorknob, tinadyakan ko kaya natanggal yung ipin. Naiyak ng iyak. Dalaga na. Grabe. Wala na akong baby.